Nahulog ka doon sa malalim. Nahulog ka sa malalim.
Alis yan, alis yan.
Mamaya, mamaya may laglag yan. Mamaya may laglag ang bato.
Salamat na lang. Ay. Sibo. Sibo. Malapit na kami mga ka-vlogger dito sa ano, Bahura. Gayak na ni Kapitan yung ano. Nariyan na ba natin dati yan?
Oo, dito. Nahulog ka doon sa malalim. Nahulog ka sa malalim.
Ba. Hindi. Kaban.
Nakakalakay bugdo-bugdo.
Kala ko lang pera eh.
Mahinang twenty mil dito.
Tarenta nga ito eh.
thirty?
Yan, trenta.
Oo. Maiwan sa ilalim. <laughs> Wala nang pang-angkla pagdating. Ayan, kalawangin. Yung kasi mga ka-vloggers na inaangkla namin dyan sa Bahura.
Kami, kami yung dito ano, sa libho, nawala talaga yung
Yan. Yung winilding lang na bakal. Kaso hindi namin pwede ariyan ngayon at wala na kami maliit na lubid. Ito na lang ang lubid namin, no. Maiksi na. Naubos sa kakatali sa ano, sa habong, sa buli, pang ano sa payaw. Sa rolyo ito, naubos na.
Hindi ari yung malaking lubid dyan itali. At lulutang lang, hindi makasabit yan, hirap masangit yan sa ano, bahura. At anong ginamit na lubid malaki?
Butuan mo, baka hindi maputol.
Kaya itong malaking angklan gagamitin.
Butuan mo na bago mo ganyan.
Itong stainless.
Kapag walang buto, baka hindi maputol.
Lalagyan ng
Tatlo lang.
lagyan ng bugto-bugto.
Kagad yan.
Jesus, gagasin ito. Baka ikipagtali ko pala.
Dito.
Bugto-bugto.
Oo. Para sure ball talaga na pag
Mahal, mahal. Mahal, masyado mahal ito.
Kapag pag sumabit ito ng ano sa malaking bato, pag nalagot ito, yung nylon na yan,
Kapit man dulo doon pare bata.
Oh, diretso extra.
dito na siya mabibira.
Oh, diretso.
Kaya ma mabubunot siya. At ang lubid niya nandito, puno. Yan o. Mabubunot siya. Pero pag dito nakatali, pag sumabit sa malaking bato, hindi na ito makuha. Naiiwan ito sa ilalim.
Para pastar.
Yan, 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 sabi ka.
Alis yan, alis yan.
Mamaya, mamaya may laglag yan. Mamaya may laglag ang bato.
Matugan sa bahura.
Ha?
Ay, tumal si kuya.
Tiri ko?
Ah, sakat man na yun. Arya na si Kono. Yawa. May lamat man yung pwede ba sa buhang?
Harap pa kagad. Ay.
Ang pagbira. <laughs> Yan na.
Mamaya pare. Bigla ka nakalawas pare, baka mamaya. Biglang oras maipit ang kamay. So, hindi marimar. Nandito na yan.
Di na nakapamiwas. May dahilan na.
Isang tugtog luto kalinggo.
<laughs> Ah, tulog ko. <laughs> Harvest ang lubid. Harvest ang lubid.
Gabi na mga ka-vloggers. Nag-ari ako ng panlatak. Pasibad tayo. Ay. Sibo. Na. Sibo. Yes. Thank you. Yan kanina yung huli natin, oh. Dilim na kinain. Ilab na galunggong. Latak.
Punta yung galunggong.
Araya.
Yung mga siguro na ko.
Nasa sixty siguro mga ka-vloggers ang lalim. sixty. Di pa ang sayad sa ano ilalim. Kahuli din sila ng tanglayo. Dito pala mga ka-vlogger sa bahura, hindi inaandaran ang generator. Ang ilaw ay ano lang sa battery. At pag maliwanag masyado, nadaraw yung malalaking pating.
Kaya medyo madilim. Laki. Nibira ko na sinibad. Batig yata. Batig ito, batig. Batig. Eh. Talas ngipin, no? Delikado ito. Wala. Oh. Batig na naman. Kinakain pag bira. Inaabangan sa taas.
Hmm?
Inaabangan sa taas ang pain ng batig.
Pwede.
Oh. Sarap ng ano nito, daing. Kung may asin. Swerte ng biwas, hindi na kagat ang luha. Yun, good morning mga ka-vloggers. Umaga na. Paliwanag na. Bababa ng mga service. Itong dalawa na kadami, oh. Hindi ito natulog. Oh. Tatlong piraso malaguno. Lalaki. Isang barakuda. Isang batig. Isang ano, ang pangalan? Dalaga bukid.
Oo.
Hmm. Malaki. Dalawa sila dyan. Magkapatid, sukod. Sa Bisaya, bakas. Bakas ka mo, Nonoy. Bakas kita.
Pagpatay ng bao.
Huwag kang matakot.
Oh, di pa bababa ito dito. Piling na. Oh. Mister Ruli. Limang piraso. Oh, barakuda. Barakuda negro. Yung barakuda isa negro. Di pa rin yung
Lutang na yan. Basta gumalaw pa yan, galaw-galawin mo ng konti, bubog ang ata, patayin mo yan.
His. His. Baba na si Kuya Inchet. Yun, arriba kami mga ka-vlogger. Bumitaw kami doon sa pundo namin. Pero iniwan lang doon. Hindi namin binira. Linagyan lang namin ng buya-buya. At pag hapon na, babalik kami doon. Arriba dito sa may ano, naribahan namin ng mga pulahan. Maglatak-latak tayo doon mga ka-vloggers. Ano, galunggong natin paon.